Ayo! Ayo! Oy, may hapon siya ron sa ito, Di gyo'n may akong hapon ron, kagalagot ko. Hagbay, ron takong mubayad sa si kung huwam ni mo. Ato pa, bita 15, nga hangtod ka ron, sana lang ron pita, wag yung mo paningla. Siya, ro'n po doroy ka. Wag yung ka huna ang maningil na ko, no? Imuha naman lang, limot-limutan, nga na ako'y huwam ni mo. Ayo, pag-ingana, kaya kong mubayad man ko, niya nga nga mong kon mo paningla. Ultimo, akong huwam ni mo, ako pa'y magtimaan <laughs> abi kay ikaw may nagpahuwam na ko kwarta e imo na lang limot-limutan nga ako koy huwam nimo suba nang batasan nimo ha kay ako mo bayad man ko nya nganong huwam ko nimo paningla og di ka kama ang maningil ay na lang og pagpahuwam hagbay pa ko nang huwam nimo kwarta nya hangtod karong wagi ko nimo paningla kung maghuwam gani ko nimo kwarta sunod adlaw paningla dayon ko di ka magdugay-dugay ka sa mag ano? man ako na lay pirmi mag-adjust ani ko pay ako pay magtimaan kay ba ka Pwede ba ka makiha ng imo ibuhat nga wa ka maningil ako sa akong huwam? Pagpakauwaw man ang imuha. Abi pa lang, di ko mo bayad. Ginamang ko'y kwarta. O di araw, kung ilis ni mo. Padugay ni mong maningil. Para man ay mong ilis sir. Dos mil naman to mong huwa. ngano nung kwatro mil man eh. Aw natural, na mo ginay tubo. Upilay akong gihuwa, mao sa tubo. Di ti bayaran noon. Nguban uban gani diha masuko og paninglon pero ako lahi ko. Masuko ko gika ka maningil. Aw nang sunod ha. Ug mahuam gani ko nimo, sunod adlaw paningla ko. Keep up ton Tak tagpaabot tak paabot, mokros, akam, <coughs>